Mabilis ng balita, mga idol, panalo po ang ating pambato na si Eumir Marcial sa kakatapos ng nalaban kontra Bernard Joseph. Pagdating ng second round, mga idol, bagsak po ang kalaban at pagdating ng third round, tinapos na po ni Eumir Marcial via knockout ang kalaban. Umabante na ngayon ang kartada ni Marcial, mga idol, sa 6 wins, 4 KOs at wala pang talo. Habang panalo rin ang ating pambato na si Mark Magsayo kontra George Mata via unanimous decision. Umabot po ng sukdulang 10 rounds ang laban, mga idol, dahil matigas din itong si George Mata. Pero nangibabaw pa rin ang lakas at bilis ni Magsayo, mga idol, kaya panalo si Magsayo via unanimous decision. At dahil sa panalo ni Magsayo, mga idol, posible na ito mapalaban muli sa world title match. Sa ibang lahi naman, mga idol, panalo muli si Alexander Usyk. Pinabagsak ang kalaban sa 4th round at tinapos sa 5th round via knockout at still undisputed sa heavyweight division. At dahil sa panalong ito, mga idol, pinatunayan lang ni Usyk na siya ang tunay na pound for pound king sa kasalukuyan dahil tinalo si Dubois ng walang kahirap-hirap at naging two times undisputed sa heavyweight division. Kaya naman, ano ang masasabi niyo rito, mga idol?